Kaya na rin yung lamang gusto ko na. Lalam na ni Pangsun.
Cobra ya?
Wa cobra ya.
Oh. Ayun.
Ay, ito na pala, oh.
Ay, lagol na. Karagol na.
Okay mga bro, good morning, good morning. Uh, mayroon tayong lakad ngayon. Pupunta natin dito sa Barangay Lilibangan. Uh, poultry daw ng itik. Nakakita daw sila ng mga cobra at saka sawa. Yan ang lakad natin, pupunta natin. Bibiyahe na tayo ngayon, bro. Okay mga bro, kaya muna tayo. God bless. Okay mga bro, nandito na tayo sa location. Uh, hanapin natin yung mga nakikita nila mga cobra rito at saka sawa.
Pag may sawa dito, hindi mo ano. Hindi mo makikita. Ay, ay. Malambot.
Sawa, oh. Pinagrolyuan ng sawa. Tama na. Bakas na layo. Bakas na layo. Oh. Bakas na.
Butas yan.
Na? Meron daw dun.
Oo rin.
Dun. Sa ano? Saan nyo?
Oren! Tara, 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 tara.
Kaya na ulin wala niya kayong bapin buto ko na. Lalam na ni Pansul.
Cobra ya?
Kuha cobra ya.
Dagol na.
Kaya nalay niya kay.
Sorry, sorry, Luis.
Ano pa sa gumilid ako na.
Ano kaya yung problema?
Pero ay palinwal, ay palinwal, ibalik eh.
Ibalik ya.
Kanya babo, ken...
Kaya ken bubus lalam.
Liliwal ya bab, kaya lalam na ni P V C ngayon ah. Ano man kay P V C, lalam na.
Lalam, linol na buntok eh.
Hmm?
Yan, natuya, kaya kanya.
Oh, timbakas kaya ni. Ha? Bakas.
O, linwal niya nanti ken.
Ala, palinol.
Palinwal, ibalik eh.
Ba, ah, rex kalwalas na ini. Yan.
Ali, keni yan.
Oo.
Keni, keni, keni.
Wala bang bubus.
Keni, keni.
Okay niya mo.
Okay niya mo. Labo na yan tayo. Okay na yan.
Ako yan, ako yan. Keni, keni.
Lungog ka kaya ni Mang.
Keni, keni.
Ano ko niya kaya ni Gapang?
Kanya mo, eh, man mo ko kanya. Alam kay manubos ka rin.
Di ba, lalam na.
Ha?
Ali.
Lalam na ni P V C.
Ali, talalam na P V C, alay mabubus.
Oo, at yung akin ka rin.
Alay, keni, kodok.
Na.
Lagi, kota lagi na niya keni.
Lalam.
Kaya ikit linog ka na?
Ala, alaman ba?
Kinaya niya, O, chuya ken kaya ken.
Basta lalam.
Sakto rin wala me.
Oh.
Luwalas na pa mo.
Lal lalam P V C. Yung lalam na ng P V C na yan ah.
Luwang. Luwalas na pa mo. Hanggang.
Kaya ka rin.
Eh, linob. Ala, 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 ala. May pang lilob nepin mo na.
Uwa.
Kaya pa lilob
Ano yung mina? Buntok mo itang ano?
Ikaw nila ko.
Ini wala yung break.
Yung
Sige, Ken.
Ayun.
Ayo.
Ayan na.
Kaya nga alam lang.
Saan? Ano, Blan? Ano ba?
Ito na.
Okay.
Ito, nakaisa na kami.
Ayan bro, naka ulit tayong isa, bagong balat.
Nakaisa na kami.
Ta pinahirapan tayo.
Yan, nakaisa na tayo. Ikutin pa natin yung buong area. Bakante kasi eh. Okay. Ay, doon na. Paglilis ko na din yan. Yung sukal-sukal na yan.
Meron pala may ako, ano eh.
Kaya pala doon.
Ah, di pa. Buti, hindi lumayo.
Okay, manyak meron ito.
Naku, hindi. Makakarating din yan. <laughs> Tara.
Yan, gandun niya.
Ayan. Sige, silip mo na yung kanya. Pati yung baka.
Ay,
Ay.
putang ina nga.
Oh.
Bakit?
May kasama na pa tayo.
Tanida mo?
Ay. Wala yan eh.
Inangit, tana.
Paparas na.
Ha?
Gani ka rin yan eh.
Oo.
Limit niya yan kasi. Gandun na yan. Pero walang bakas eh.
Ay.
Wala yan eh.
Laya nag-roll sawa.
Ay, oh. Ay, oh.
Nag-roll yun na sawa yun.
Ay, ano?
Tatansya ko, nandiyan lang yung sawa yun.
Ay.
Hindi kaya ng bakas na oh.
Grolo ya kini. Ah, oh.
Napili kayo paki. Gagawin nga kita.
Ano?
Ipang kaya pangarap eh.
Ah.
Hmm?
Nagrolo ya mo kini.
Baka nagpakabusog lang.
Ah, tignan natin yung sawa.
Kaya na.
Ha? Baka nandiyan sa ano, gitna. Gitna.
Hindi larang.
Ito nga, makarolyo ya kin.
Iba ka sana eh.
Baka yung nahuli na nila kung yung seventeen pa daw. Yung seventeen pa lang.
Yan, silaban mo yan. Kaya silaban mo yung mga silab lang sa wak eh.
Ay, maraming sawa.
Sige nga kung makita ko yung flashlight mo.
Nasit men diretso ito metong?
Hmm.
Laya? Na?
Ay, pesto. Mga santing da.
Oh, pila la rin makanya, kaya? Ano liya kaya po?
Yan lang, yan lang.
Ano po ito kaya pabalik niya?
Yan lang, yan lang. Ano yan? Kumaka?
Ito may bakas. May lupi, oh.
Braya. Cobra ya. Ate, ate Lopi. Oh, dito.
Ito may lupi.
Dito ko lang, pinagbalatan.
Ayan.
Ay! Ay! Ay!
Ay, ito na pala, oh.
<laughs> Talaga na?
Ano? Oh. Oh.
Ay! Malaki!
Malaki!
Hmm.
Oh.
Bakit balat? Oo.
Oh.
Eh?
Oh, mga tol, oh, may may ano, oh.
Ang gilid. Ah, sa gilid ka. Ini kata gue, ha? Oke, sana. Sana, sana.
Oh.
Oh.
Cobra ya.
Kaya tuh. Ini.
Oh. Oh, may ahas dito, may lupi, ano, bakas. Saka may lupi. Dito, dito. Naklat ko eh.
Marami na naman yan.
Oh.
May balat oh, may balat siya rito oh.
Yan.
Ay pinagbalatan.
Dito ako sa gilid.
Nagbala rin oh.
Ito, may ahas dito, mga tol.
Ayan ang mga balat oh. Ayan oh, may balat
Tagul, ha?
Oh.
oh.
May ano kasi, may lupi, nakita ko.
Nah, tayo na eh.
Ito, hindi nga alam ko pamukin.
Tapos sinubok kong sinubok kong inaklat.
<laughs> Yan yun.
Ne, meron.
<laughs>
Ay, Jonah.
Oh, easy, easy.
Oh, sige, sige, sige. Huliin mo na, huliin mo na. Oh.
Yeah.
Lalay lang, galim ha. O ako nang maguli. Ayan, yan.
Oh.
Konti pa. Yan.
Mga tol, oh.
<laughs> Tagul.
Meron pala dito. Tol, pangalawa na ito, mga tol.
<laughs>
Malaki. <laughs> Yan, nakadalawa na tayo.
Dalan, dala.
Andito lang.
Labas-labas ko kayo uling lalayan kayo ng dalan at bakas na ng barag.
Aro, Diyos. Parag.
Nakita niya yung pinagbalatan sa gilid.
Nakita ko yung pinagbalatan.
Oo.
Inaklat ko, ni, nandyan pala.
<laughs> Lumitaw.
Nagbalat, tinaklat lin.
Hindi ko pa nga hinuhukay, ginanyan ko lang.
Kasi bayo yan pa yung kayo eh. Bakas na ng barag oh.
Wow, yan.
Hmm, hmm, ba mo.
Hmm?
Kumapin, tinitignan.
Yan o.
Ay, dalan-dalan ko kayo ay.
Tinitignan namin kanina yung bakas na yan.
Hmm.
Nandiyan yan sa...
Tapos hindi naman kami tumingin dito.
Nandiyan sa natabasan yan.
Ini kaya na iya ati galema kayak ini kata gue lah.
Ba, lako siya maragoy ni ko ataken nga.
Ano yun?
Ay, makakaya ke na.
<laughs> Dito lang.
Ito, may lupi eh.
Tatlong piraso lupi.
Asan na ba yun?
Cobra ya, Bab?
Oo, maraguli pa kita mo.
May lupi dito. Ay, ito!
Eh? Aliwa, aliwa, yung tambalot.
Wala may na lupi o tuway, nakla de o ito eh.
Meron, may lupi kanina dito.
Ang kaya maggilid sa'yo, no?
Pero yan, lupi pa rin yan.
Mas, ma- mas maragoy ni ko atang yan eh, kaysa kaya na dun.
Ito sa gilid lang na yan.
Inaklat ko itong ano, hindi, lumitaw na.
Ano eh. Ay, ay, mo kita oh.
Kala ko, biro lang.
Yeah, nakita ko kasi.
Nakita niya.
Kala ko, biro lang.
Sinilip ko, may bakas. Yung pala, nandito lang pala yung ahas.
Labas-labas at kaya mo ulit.
Dito ko
Ay, lalayo na yung bakas na ng barak.
Okay, nakadalawa na tayo. Ha?
Inaklat ko na ganun eh, meron pala.
Nalalot kayo manapan niya.
Ah, ah, awa, yan na talaga.
Kumukuha kami ng ampalaya.
Okay mga bro, ayan, naikot na natin. Ah, kasi yung malawak na lupa na tinabas nila yung mga tambo, makapal yung tambo na pinagtabasan. Ah, ayun, baka nandun yung mga iba. Pero yung dito sa loob, nahuli na natin bro. Okay bro, magpapauwi na tayo bro.
Ayan.